Stuntman.
Buhay ka pa palang hayop ka.
Eh, bakit naman hindi?
Yung dugo mo tumatapon.
Saan? Huh? Ah.
Gago ka! Papatayin mo ako ah! Bumaba ka riyan! Tarantado ka! Para sa sarili mo ang daanan.
Huh? Pare, pulis yan. Halika na.
Tarantado yun. Napakayabang. Nakatsapa lang siya eh.
Ikaw talaga, ang tapang-tapang mo magsalita pag wala na yung tao.
Eh, ikaw kasi inawat-awat mo ako eh. Kung hindi mo ako inawat, nakita mo sana.
Okay, let's go. Habulin natin.
Ha?
Ibenta mo.
Ano? Eh, bakit?
Para makabawi ka, di ba?
<laughs> Hindi. Nagbibiro lang ako eh. Puntahan natin si boss.
Birdman!
Anong location mo ngayon?
I'm flying! <laughs> I think I'm over Makati right now.
Bakit ang tagal mo naman?
I got caught in a monstrous traffic jam. Na traffic ako.
Ano ang traffic?
<laughs> Haven't you heard of air traffic? <laughs> I keep seeing a lot of aircraft. <laughs> Oh, how's the situation down there?
Hinihintay ko yung tao magdadala ng pera, kaya bilisan mo.
Okay, I'm coming. I'll catch you later. This is the Birdman out.
Hmm. Hola, amigo! <laughs> Tama-tama dating mo, ah. Ah, medyo pasensya ka na. Baka may dala kang bakal. Okay. Ah, dala mo pera.
Eto, dala ko ng pera.
Ha? Akin na.
Nasaan ang kargamento?
Ay, huwag kang mag-alala. On the way na.
Ganun ba? Mukhang malabo usapan eh. Aalis na lang ako.
Bob, Bob, sandali. Masyado mainit ang ulo mo eh. Ngayon lang tayo nagkasama. Naniniguro lang ako, di ba? Tol, hindi barya-barya ang usapan. At hindi tayo naglalaro dito. Lalo na sa panahon ngayon. Hindi natin alam kung sinong kalaban natin. Mahirap na. Tama?
Kung nagdududa ka sa akin, mas lalo akong walang tiwala sa'yo.
Siya nga.
Dahil ang tingin ko sa'yo, isa kang pulis.
Hmm? Pulis? Yan ang tingin mo sa akin, ha? Isa akong parak, ha? <laughs> Makinig ka. Huwag na huwag mo akong tatawagin ganyan! Hindi mo ba alam ang pumatay sa kapatid ko isang parak? Kaya matindi ang galit ko sa mga yan! At oras na malaman ko dito may parak, yari siya!
Boss?
Ah, dumating na hinihintay natin. <laughs> Nasaan na?
Eh, boss.
Huwag kang bubulong-bulong, ayusin mo yung pagsasalita mo, ha?
Kilala ko siya! Pulis ng taong yan!
Sa tingin mo ba hindi ko siya kilala? At ikaw din. Kaya kita pinatawag.
Anong ibig mo sabihin, boss?
Hmm, hindi ako manhid. Alam kong pinagnanakawan mo ko. Matagal na panahon na. Sa madaling salita, isa kang traidor.
Boss! Boss! Patawarin mo na ako, boss! Hindi na mauulit, boss! Patawarin mo na ako! Boss, hindi na mauulit! Patawad, boss! Patawad!
Masyadong abusado. Hoy, ikaw. Sa palagay mo nakaisa ka, ha? Kung hindi na itimbre sa akin ang bata ko si Jimmy, malamang natiklo mo kami. Ha, kulang ka pa sa diskarte. Mag-aral ka muna. At para makumpleto sa sarsuela, Jimmy.